Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ipapakita ko naman sa inyo yung mga nakatimba pot ko na bougainvillea. Ito, mga bagong lipat lang dito ito. Uh, pasensya na kayo at malapit tayo sa kalsada. Ay, medyo maingay. Ah, kasi naubos na yung malalaki. Ito yung mga bagong ripat namin. Nagaling doon sa pinakita ko na maliliit doon. Medyo nauna ito. Nakita nyo ito? Ganito palang kalalaki. Ah, napapabulaklak na namin ng maganda. Oh. Naagad pa ito, marami kumukuha. Ay, ito dati, dalawang linya to. Ngayon, yung malalaking ano doon dati, naubos na. Ito yung mga bagong ripat na ito. Pakita ko sa inyo mga variety na ganito. Namin, papunta doon tayo. Ay, meron din tayo mga opal flame dito. Ayan na ganyan. Namumulaklak na sila. Naagad kasi, maliliit eh. Opal flame yan. Ah, meron tayo na lipstick, yun ah. Meron din tayo na ano pangalan niya?
Sophia.
Ah, ito. Pakita nyo dito. Meron din tayong Black Maria. Ayan lang, medyo maliliit pa. Namumulaklak na rin. Oh. Ayan, nakita nyo, ang daming bulaklak nito. Oh. Dark one ba yan? Ha? Ayan na. Tignan nyo, nakita nyo na watermelon natin. Ah, ang liit-liit lang, ah, namumulaklak na. Nakaripat na rin dito kasi ano, na mabili yan eh. Na agad. Ah, ito. Ito, may Red September tayo dito. Ayan. Ayan. Pasensya nyo, medyo maliliit yung pinakita ko sa inyo. Dati malalaki dito. Kasi ito, yung naubos dito, pinalitan ko uli. Kaya ganyan. Ayan. Mapapansin ninyo, pagka may bato na ganito, sininyasan na nila, sinyal na nila, bibili nila yan. Ayan. May mga talong din tayo dito, na red. Pakita ko lang sa inyo hanggang doon. Bagong ripat lahat yan. Ayan. Ah, Black Maria. Ayan. Talong yellow. Ito mga ganito, talong yellow. Wala kasing bulaklak ito. Lady Bird yata ito. Ayan. Pakita ko lang sa inyo na talagang papaubos na. Pero nagbubuhay na naman kami. Ano yung yellow na to?
Hmm, yung ano.
Fantasy, hindi.
Hindi, yung andun dati sa malaki Tinanggal mo.
Ay, Suberna.
Verbena. Soberna.
O, doon, oh, wala nang laman. Oh. Makita nyo, papaubos na talaga. Kasi ganun kalalaki dati dito, yon. Yung mga pot block na yon, naubos hanggang doon. Eh ngayon. Ah, dito, meron pa tayo dito.
Roma. Roma.
Ah, ito, Roma. Ayan, meron din yung Dayan Danya White, saka yung mga ito, oh, Sophia Indiana.
Sophia Indiana.
Talong yellow. Ah, itong red na to, hindi ko makilala. Ayan, wala pang bulaklak yan. Kasi ito yung dinirect ko dati na malalaki ang puno. Nilipat ko na dito. Pero bago dinala dito, nirepat ko, tinirim ko muna. Ayan, ayan.
Citra.
Nag-uumpisa pa lang mamulaklak sila. Mga dark one yan, Citra, yung malalaking klase. Ang mga yan. Hanggang doon. Ay, kasi naipakita ko na sa inyo yung malalaki ko dati. Ah, yung sumunod yung mga nakakawapat ko. Sumunod yung mga maliliit na binubuhay ko. Ito naman yung ano, yung, yung timba na nilalagari ko, binubutasan ko. Ito naman yung mga yon. Ah, kagaya dito. Ganito pagbutas ng pot. Ah, makita nyo, ay, sorry. Yan o, dito sa gilid lang. Hindi sa ilalim. Kasi pagka, pagka hindi dito sa ilalim, tatagos yung ugat niya. Ah, lalaki siya ng lalaki dito. Control yung ugat niya. Dito lang sa, sa gilid yung pinakabutas niya. Ayan o. Apat ang butas niya, pero dito sa gilid. Hindi siya masyado makakalabas. Kaya nakokontrol. Kahit walang patukan, okay lang.
Balik mo yung bato.
Kaya nalaglag yung bato. Kaya may bato na ganito, natandaan na ito, kukuhanin nila. Ano pangalan nito? Batik-batik.
Yan yung nagmaliw mo.
Ay, nagmaliw na ano tawag doon?
Yung Christina.
Ha?
Christina.
Christina. Oh, meron pa doon. Pasensya na kayo, talagang kokonti. Pero yung mga gawi doon, yung malalaki na yon, ah, mother plant ko yon, kaya ganon. Nakuha na lahat yung, nabenta na rin yung iba. Gawin pa tayo dito. Tayo. Kilala nyo ba ito? Ang ganda, di ba? Ito, presas. Wala ko pa akong buhay nito. Pero dati na matagal sa akin ito. Ah, di ba? Ang ganda, ah. Ngayon ko lang naipakita sa inyo. Ah, mother plant. Gawi tayo dito.
Ah, pansin nyo ito yung graft na pinakita ko sa inyo na pinalitan ko ng bridal white itong dito, yung malaki na ito. Nakakatuwa, makita ninyo, namulaklak na yung ginarap ko, kaliit-liit pa lang. Oh. Ayan. Namulaklak na rin, di ba? <laughs> Ang bilis. Ah, ginarap ko kailan lang nung mabuhay, tinanggal ko yung plastic. Ah, namulaklak na. Alam niyo yung paggagrap, ito, kahit na malaking puno na ganito, nilagyan ko siya ng dulo. Ito dulo lang, nakita niyo walang putol. Yung pinakausbong niya. Buhay siya. Dito naman sa gawin na to, hindi usbong. Isa lang na yung natsugi, ito natsugi. Sa apat, isa lang natsugi. Ito yung katawan nito. Dalawa. Dito katawan din. Yung pinakasangan niya, hindi hindi usbong. Pati nyo, nabuhay din naman pare-parehas, di ba? Ah. Ah, kaya kahit saan mo putulin, hindi mabubuhay eh. Ah, di ba? Ayan oh. Pinakita ko lang sa inyo. Kailan lang, ito kaya yung takip niya, oh. Hindi ko pa natanggal. Eh, namulaklak na, kaya naipakita ko naman sa inyo. Tatanggalin ko na. <clears throat> Di ba ang ganda? Lalo kung magiging violet eh, violet yan eh. Magiging white dito. Siyempre kailangan din natin na yung ano, iisipin din natin kung paano yung mga bagay-bagay na magkaka-match, di ba? Kung white na white saka violet, ganda siguro tingnan ano. Tuloy pa tayo ng konti dito para mapasyal na rin kayo dito sa mga magaganda kong bougainvillea na malalaki. Ah, di ba? Ang ganda. Bago ulan kasi kaya no, ano, basa pa oh. Parang yumupi yung dahon. Maganda pagka ganitong bagong ulan, titingnan nyo kagad kung may ano, yung ganito yung nalalaglag, yung nalalanta. Pwedeng tanggalin. Kasi yan ang magbibigay na ano, uh, magdadamay siya na madaling masira. Ah, dito ang ganda, di ba? Ito eh, press na press. Ang tagal ng bulaklak nito. Itong watermelon na to. Eh, kagaya nung nandun, ang liit-liit pa lang napakita ko na bibili na yon. Napakaganda siya. Tsaka ang tagal ng bulaklak. Kailan pa yan? Hanggang dito na lang ang video ko. Sana uh, magustuhan ninyo. Kasi kukunti yung na-video ko sa inyo doon sa ano, matatapos agad. Eh, <laughs> siyempre, pakita ko na may pasal ko kayo. Yung makita mo akong bougainvillea ko eh. Papa good vibes, malamig sa mata. Ah, di ba? Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Bye-bye.